Good day mga boss at welcome to my channel. Ngayon share ko sa inyo ang pinagkaiba ng U T P cable na Cat five sa Cat six. Tara, simulan na natin. Mga boss, ito po ay isang U T P cable or unshielded twisted pair cables. Ito po ay kadalasang ginagamit sa networking at telephone wiring. Mga boss, ito po ay isang U T P cable na category six. Ang Cat six po ay gumagana sa two hundred fifty megahertz at kaya po nitong suportahan ng bilis na aabot sa ten gigabits per second. Ito naman po ay isang U T P cable category five. Ang Cat five naman po ay gumagana sa one hundred megahertz at ang kaya naman po nitong suportahang bilis ay hanggang one gigabits per second. Ang Cat six at Cat five U T P cable po ay parehas pong ginagamit sa Ethernet networks. Ngunit ang Cat six po ay karaniwang ginagamit para sa mataas na bandwidth at nangangailangan ng mataas na performance. Hindi po katulad ng Cat five na pwede na po sa standard network connection. Mga boss, ito po ang itsura ng U T P cable. Parehas lang po sila ng color coding. Ano po ang mas magandang gamitin? Ito po ang mga dapat isalang-alang sa pagpili. Ang presyo po ng Cat six ay mas mahal ng ten to twenty percent kumpara sa Cat five. At kung pambahay lamang po at basic office networks, pwede na po ang Cat five. At kung kailangan niyo po ng mas mabilis at madalas magpasa ng matataas na files, Cat six po ang piliin niyo. Sa nakikita niyo po, mas matigas po ang Cat six kaysa sa Cat five. Kaya madalas pong gamitin ang Cat five sa mga connection ng computer at mga modem. At Cat six naman po ang ginagamit sa mga linya mula sa LAN data outlet papunta sa mga hub room at server room. At kaya po madalas gamitin ang Cat six na inihila mula sa LAN outlet papunta sa hub room dahil kahit hilahin po ito ng malakas ay hindi po ito madaling maputol. Dahil po sa makapal po ang insulation nito. Kahit ano pong type ng U T P cable ang gamitin nyo, kung ano pong available sa inyo, yun po ang gamitin nyo. Kung bibili pa lamang po kayo, isipin po muna ninyo kung saan nyo po gagamitin. Maaari po kayong gumamit ng Cat five kung hindi nyo naman po kailangan ng mataas na M B P S. U T P cable Cat six naman po ang gamitin nyo kung kailangan nyo ng maraming Ethernet lines at high M B P S. Mga boss, sana po ay nakatulong ang aking video. Kung nagustuhan nyo po ang aking video, huwag nyo po sanang kalimutan mag-like, share and subscribe sa aking channel at pindutin ang notification bell para lagi po kayo updated sa aking mga bagong video. Mga boss, hanggang dito na lamang po at maraming salamat.
Boss, if you learned something on my video, make sure to like, share, and subscribe to my channel.
See you on my next vlog. Thank you. Thanks for watching.